Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, na uh, opinion itong post ng Para sa Bayan. Uh, it- pahayag po ito ni Usec Claire Castro na lumalabas naging bayani tuloy ang Pangulong Marcos dahil siya daw ang susi kung bakit napigil ang korupsyon, talamak na korupsyon sa ating bansa. <laughs> Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro defended President Marcos Junior amid allegations of corruption that cover some government projects, particularly in flood control and infrastructure programs of the D P W H. According to Castro, the president himself has become the key, uh, susi, to curb government corruption. Sabi ni Auntie Claire, let us not forget that President Marcos has been the key to stopping the anomalies in the government, Castro insisted in a press briefing. Intindihin na lang po natin si <laughs> Auntie Claire Castro. That's her job. And he, she's doing it in high flying colors. Ang galing niya talagang magdepensa. Ang problema, pinapaniwalaan pa ba siya ng taong bayan? Yon ang problema. She can say anything she wants. Depensa to the max. Why not? Pwede. Ang tanong sa taong bayan. <laughs> Castro stressed that Marcos Junior himself ordered to conduct an investigation and lifestyle check on the alleged corrupt projects. This is the proof that the president is determined to clean the line of government. <laughs> Nasaan na? Oh, mag uh, two months na ata. Yung sabi na lifestyle check. Oh, resulta. Nasaan? Hanggang salita lang kayo dyan eh. Maniwala sana ako kung oh, mag two months na yung sinabing lifestyle check. Ito na ang resulta. Ito yung mga government officials pasado. So and so. Ito ang mga bagsak. Dahil bagsak sila, sibak sila sa pwesto. Ganun sana. Eh, wala, hanggang ana-announcement lang yung lifestyle check. Pati nga yung S A L N. Nung una, nagsabi ng palasyo na the president is willing to make his S A L N public. Oh, lalo na itong pag-upo ni eh, Ombudsman Boying Remulla. Inalaw niya all government officials Accessible na ang kanilang mga S A L N, ipapakita. O, sinimulan ng mga senador, ipinakita. Very good. Sinimulan ng mga kongresista, ipinakita. Very good. Pagdating ngayon sa palasyo, o, nagsalita si A S Bersamin, hindi daw pwede. Bakit? May tinatago. Lifestyle check pa kayo dyan, salin-salin pa kayo dyan. Hindi naman kayo transparent. <laughs> Castro added, the president will not allegedly launch an investigation if he is hiding a sin. According to him, Marcos' goal is clear: to promote transparency and accountability in the government. <laughs> Ang galing talaga ni Ante Claire. Oh. Transparency man kaya, bakit ayaw ipakita ang S A L N, be? Oh, si kahapon nata yun. Tinanong siya ng media tungkol sa S A L N ng Pangulo. Anong sabi niya? Tignan natin kung ano ang nararapat. <laughs> Wala siyang masabi. Transparency naman kaya. What's wrong? Ipakita mo lang example. <laughs> Ito, may S A L N. <laughs> Example lang oh. S A L N ko, ito. Tingnan nyo. Wala akong itinatago. Walang nakaw na yaman dyan. Pinaghirapan ko. S A L N. Oh. What's wrong? Eh sabi ni A S Bersamin, baka daw makompromise ang security ng mga government officials, lalo ng presidente. <laughs> Kakatawa talaga. Ay. <coughs> In the first place, kung marunong ang presidente natin, hindi tayo magkakaganito. Yung una niyang executive order, let us not forget, executive order number one, Ante Claire, <laughs> baka hindi mo alam. Unang executive order ng Pangulo mo, inabolish niya ang Presidential Anti-Corruption Commission. Oh. Kung totohanan pa ang paglaban niya sa korupsyon, dapat hindi niya inabolish yun, pinalakas pa sana. Uh, anong tawag doon? Rea- kung kasi siya, reactionary, hindi siya yung, di ba, an ounce of prevention is worth uh, a pound of cure. Reactionary lang. Kung may sakit na, saka lang siya gumagalaw. Ganon ang presidente natin. Hindi yung, kung example, health lang ano, huwag mo nang hintayin nga magkasakit ka. Ako, ganon ang ginagawa ko. Habang malusog ako ngayon, pinapalakas ko pa ang aking immune system para hindi ako magkasakit. Ganon. Yung diskarte, yung forward looking. Hindi yung saka na lang ako kikilos pag nagkasakit na ako. No way!
Dapat ang Pangulo, kung talagang marunong, ganun ang ginagawa niya, tinitignan niya ang gobyerno niya, presidente. Kung saan yung mga pwedeng ano, ay, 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 halika, halika. Bakit ganyan ang gano'n? Ang problema, wala siyang kaalam-alam. Kahit ngayong twenty-two classrooms lang na kapalpakan ng D P W H for this year, ya, wala siyang kaalam-alam. Ha? Ganun ba? <laughs> Oh, nagmayabang ng twenty-two thousand classrooms na open na, forty thousand pa ang gagawin, tapos twenty-two lang pala ang nagawa. Ganyan po ang ating Pangulo. Ganyan po ang dinidepensa ni Ante Claire. Oh, let's see. Reaksyon ng mga taong bayan. <laughs> uh, ano, people who reacted. Hmm. Dali ah. Saan ba ito? Ito. Sa pahayag ng Ante Claire, na susi daw si Pangulo na napigil ang korupsyon. three thousand two hundred <laughs> ang nag-react, two thousand seven hundred ang tumatawa, hindi naniniwala sa kanya, one hundred forty-one ang galit, three hundred thirty-six lang ang ano, three hundred thirty-six lang ang nag-like sa kanya. So halos ninety percent, Ante Claire, hindi naniniwala sa iyo. <laughs> Sorry na lang, hanggang salita ka lang, but wala nang uh, credibility ang iyong sinasabi. Tinatawanan ka ng taong bayan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Nako sa area ni Uncle Dodong. Mag-abono siya sa iyang kape kay nagtulo na ni kabulan karon nga adlaw. So tulo ka bangag, uh, tag isa ka kutsara nga will grow ang ginabono. So mana gid og abono. Oh, nindot na kaayo, salamat gid sa Ginoo nga maayo gid ang mga turok sa kape. So daghan na gid iyang sanga sa tulo ka bulan ang kape.
Okay na human naman og abono, so mag-spray na pud si Uncle.
Okay na. Mapit kumalaya. Sa Ginoo ay naka spray na gyud ko sa kape nga gihatag o naot nga ang Ginoo mo'y magapanalangin kanato og
Ah, sige, Kol.
kini makahatag pod suporta ngadto sa among mga anak nga naga-eskwela karon, sa mga naga-sponsor niini.
Ah, sige, Kol, salamat pod.